Yan. Ito pa. One, two. Pinipitas na po ng anak ko yung aking sitaw. Ayan. Ayan na po yung aking napitas. Pangalawang pitas na po ito mga lods. Ayan, marami pa sa loob. Ayan o. Ah, kasi lumalim, malalim ang tubig. At baka abutin yung tubig. Isang ulan pa lang po yan sa maghapon at magdamag. Ayan, madami pa dyan. Oh. Lahat ng magugulang ko lang, baka abutan pa ng tubig yan. Kaya pinipitas na po namin mga idol. Huwag yan, mura yan. Yung mga gantong malalaki. Ito yung mga ganto. Ayan, oh. Dami ko na napitas. Pangalawang pitas pa lang po yan mga lods. Ah. Oh, pipitas ka pa dyan. Yun, yun, balik ka. Marami pa yan. Yan, napakarami pang bunga mga idol. Ito. Ayan, ayan, yan. Dalawa, ayan, magkatabi. Ayan. Hilahin mo yung hipi, pinakasitaw, hilahin mo. Hilahin mo at saka mo. Napaka, eto. Ayan. Hindi yan, yung isa. Yan, mabagal pang mamitas yung anak ko mga lods. Yan. O yan, yan, pwede na yan. Ito pa dalawa. Huwag na hatak-hatak kasi masisira yung ano. Ito oh. Piptasin mo ganun oh. Oh. <coughs> So ito, dito, ito. Yan mga idol, napakarami pang bunga. Huwag sanang abutin ng baha, ano. Kasi nag-uulan, abutin ng baha. Ayun. Ayan, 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 ayan. Sa baba. Yan. Ito pa. One, two, three. Napakarami mga idol mga bunga, oh. Ayan, oh. Ah, bali, forty puno lang po yan. Ito. Ito pa. forty puno, namunga ng marami. Ayan, mga idol. Ay pa dalawa. Oh. Tapos ito nasa loob. Napakaraming bunga mga idol. <clears throat> Kailangan na po natin tanggalin. Gawa ng pagkaumulan, baka abutin pa. Ah, lumalalim po kasi ang tubig. Nasa bakuran na namin ng tubig. Ah.
When you look at me. Okay na yan. Ah. Hindi mo. Ayun o. Hindi yan. Ah, sige, sige. Ayan. Tsaka ito. Yan ang ganda ng bunga mga lods. Oh. Napakaraming bunga oh. Ito, ito, ito. Tapos yan. <clears throat> Okay na. Ay, pa isa. Yan. Ah, hindi yan, hindi yan. Ay, pwede na yan. Okay. Tatanggalin mo yung mga baluktot kasi hindi nakahaba yan. So, ito na mga idol, yung mga napitas namin sitaw. Ayan. Paalam po mga lods.
Dami.
Halika na.